Hello guys! For today's video ay mamamalingki tayo guys. Ito ang mga isdang fresh na fresh sa palengke ng Manay, Davao Oriental. Ayan guys, ang bangos, ang uh, balu, tilapia na nangingindat pa sa akin sa, sa sobrang fresh niya guys. O, bangos, ayan, dadalhin namin doon sa aming apo. At sabay na rin sa konsumo sa bahay. Bansi, may lukos pa guys. Ayan. Kailangan magtipid kasi ang mahal-mahal na guys. Akalain mo, yung bangus dati, di ba pambansang isda yun? Sumasabay na talaga ang presyo sa mga ordinaryong isda guys. Oh, ayan. Kailangan malinis kapag bumibili. At dito naman tayo sa gulay. Kamatis na importante, pampakinis ng kutis. Ayan. Oh, baby. Sab tabi, tabi, bibi, tabi. <laughs> Ano? Importante guys yung mga lamas pichay para ang lulutuin nating ulam ay masarap at masustansya. O, ampalaya, talong, carrots. Mura lang guys, mura. Pero hin- kahit gaano kamura, pag marami nang mabibili, hindi mo na alam mo. Ubos na pala ang pera. O, yan. Ito guys, uh, masustansyang gulay ang dapat natin kainin. Huwag na tayo ng puro karne-karne. Oh, komplituhin, alugbati or peanuts, spinach pala. Oh, ang mahal ng mga bilihin ngayon. Hindi mo na talaga matansya. Yung five hundred na dadalhin mo guys. Nako, tig-iisang piraso lang. Komplito nga, pero tig-iisang piraso naman. At saka yung isda, isang kilo na lang. Ang maganda dito dahil kuridas or all, lahat ng isda ay two hundred ang kilo. Ayan. Thank you guys for watching.